Marami na siguro kayo narinig tungkol kay Apollo Quiboloy. Pinakasikat siya sa mga nakakamanghang mga kwento. Marami sa kanila nakakatawa. Sabi ni Quiboloy, napipigilan daw niya ang mga lindol.
Lumindol. Sabi ko na stop! Eh di umi-stop din. Pasalamat kayo sa akin.
At nakokontrol daw niya ang landas ng mga bagyo.
Baka i-stop ko yung bagyo, baka
Magalit din sila.
magalit na naman. So, pinabayaan na lang natin.
Nakakamangha at nakakatawa. Pero para sa maraming tagasunod niya, kapani-paniwala. Ito ang dahilan kung bakit isa siyang napakamakapangyarihang tao. Kaya mahalagang pag-usapan natin ang kanyang kwento. Pero sa bidyong ito, hindi natin pag-uusapan ang mga nakakamangha at nakakatawang kwento ni Quiboloy. Mga distraction sila. Nilalayo nila tayo sa mga mahalagang kwento tungkol kay Quiboloy. Mga storyang hindi nakakatawa, kundi nakakagambala. Ang kwento ng kanyang kaharian ng pera. Ang kwento ng kanyang mga peking organisasyon. Ang kanyang pagsasadoktrina ng pakikipagtalik sa kanya. Ito ang kwento kung paano siya naging most wanted sa Amerika. At ito ang kwento ng kung bakit ang hirap niyang mahuli. Ito ang kwentong mapapaisip ka kung tao ba siya talaga. Hindi dahil baka isa siyang Diyos, kundi dahil baka isa siyang demonyo. Sa kwentong ito, kasama niyo ko. Sa mga bago dito, ako si Rambo, isang mamamahayag na may 7 taon ng karanasan sa pagbabalita. Itong kwento ni Apollo Quiboloy, malabo ngayon. Gawin natin klaro.